Pinabulaanan ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro ang mga naging pahayag ni Vice President Sara Duterte hinggil sa mga travel nito palabas ng bansa. Mababatid kasing sinabi ng bise na kaya napapadalas ang kanyang pagluwas ay para tugunan umano ang pangangailangan ng mga kababayan nating na-frustrate sa ibang bansa. Buwelta ni Usec Castro, ang frustration nila ay bunsod ng pag-alis ng bise para sa umunoy personal trip nito.
Hindi po sagot ang uh, pagbabiyahe para masolusyonan kung may problema man ang bansa. Wala po sa konstitusyon na kailangan siya magbiyahe para siraan ang Pangulo at para hilingin sa taumbayan ang pagbagsak at pagtanggal sa pwesto ng Pangulo.
Binigyang linaw rin ang video na kumakalat online tungkol sa umano'y naging pahayag ni Usec Castro sa bawat pag-alis ng bise. Ayon sa kanya, ang video ay spliced at malayo sa tunay niyang sinabi. Binigyang diin din niyang baliktad ang mga bintang ng bise at wala itong katotohanan.
Yung sinabi natin na wala tayong impormasyon at may napabalita na siya ay pumunta or pupunta sa Kuwait, na-edit po yun.
Dagdag pa niya, ang pagkalat ng pekeng video ay isang gawain para linlangin ang publiko.
So, ganyan sila gumawa ng peking balita, kaya nagiging paulit-ulit na source of fake news ang Vice Presidente. Dahil sa ganyang mga klase na video na ine-edit. Edited. Fake news again.
Meron namang huling mensahe si Usec Castro para sa publiko.
Hindi naman maging, hindi naman mahirap maging responsable, lalo na sa pagsagot sa mga tanong ng media. So sa mga kababayan natin, maging mapanuri po tayo.
Samantala, nagbigay rin ng komento si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro hinggil sa iginiit ng bise na bibigyan niya ng sagot ang paggamit ng confidential funds sa isang proper forum. Ayon kay Undersecretary Castro, noon pa man ay maayos na tinatanong ang bise at hindi na sana kinakailangan pang umabot sa impeachment proceedings kung naging maliwanag ang ikalawang pangulo. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Faith Santiago, Congress News.